Oh, ano kayang luto to? Naghiwa na po ng kamati, ay ng ano, kalamansi. Sorry, wrong word.
Malaki kami cellphone ko.
Kasama na yung ano. Oh, balat.
Ma, cellphone ko.
Ganyan talaga mga lutong Pilipino.
Ano, wala na yung cellphone ko. Saan na yun?
Oh, ang bango na pork chop. Ano yung joke?
Kalakaran.
Talagang pinangatawanan ng tita ina. Hindi nag-alaga.
Dati ba naririnig eh. Eto na, nabubuo na ang swimming pool ni Kaige. Kaganapan sa loob ng bahay ni Kaige. Oh. Si Basyang nanonood. Si Tinoy, ayun, patulog na. Swimming, swimming na yan mamaya. Ito ang iniihaw ni Ate Nancy. Mang Inasal. Lalagyan pa ng matching-matching ketchup-ketchup na yan. Mekos-mekos na yan ni Insan. Itatali na po yung panglitsyon. Oh, lagyan na ng kawad para mabilog na at mailagay na sa turbo. Kami mamaya ng pangdinuguan at saka ng ano nga yun? Igado.
Igado. Igado.
Igado. Kinurek pa ako. Lapit na po matapos balutin.
Maday ulit.
Nandito po tayo ngayon sa tuturuan si Ayaw paano magsalita. Oh.
Ba. Ba. Ngo. Nya. Bango.
Amoy.
Ba.
Ba.
Ho.
O.
Baho.
Amoy.
Oh, magkaparehas yun.
Amoy, amoy, amoy.
Oh, tapos.
Amoy.
Oh, tapos.
Lagay na po namin sa turbo. Sasaksak na.
Sino yan?
Nakaset na po siya ng 250 degrees. 225?
60.
25 tapos 60. Oh, umilaw na. May lechones na kami mamaya. Bye-bye!